Is there anything you'd want to say to him?
Anak! God, si Mama nakarating dito. Alam mo kung gaano ka namin kamahal. Alam mo kung paano ka namin miss na miss na. At yung pamangkin mo na si Aina, na ngayon, kasama namin, nandoon sila sa labas, she's crying because miss na miss ka na raw niya. Anak, saan ka man, alam namin na, na lagi kaming nananalangin na nasa mabuti kang kalagayan. Uwi ka na, anak. Uwi ka na. Uwi ka na. Uwi ka na, anak.
Eh, Nay, eh, kayo ho, kamusta ho kayo ngayon? Isang taon na.
<laughs> Okay naman po ako.
Kamusta ho ang inyong kalusugan?
Nung una po, nagkasakit po ako <laughs> kasi lagi po kaming umaalis sa paghahanap sa kanya. Hindi nga lang po namin <laughs> siya talaga siya makita. Marami po salamat.
Hmm. Eh, Nay, eh, aalagaan niyo rin ho yung inyong sarili. Gawa ng may dalawa pa ho kayong anak at inyong mga apo.
Opo.
Ha?
Opo.
Eh, baka naman po sa susunod na ano, pag napanood to ng mga Dabarkads natin, eh, baka ho makatulong.
Yes, opo. Opo.
Po.
Pwede pong, ano, wag.
Mm.
Opo naman, opo naman.
Pwede po, pwede, pwede po.
Opo.
Ma'am Nanay Edith, go ahead.
Ah, mga Dabarkads, maraming salamat. Talagang napakabuti ng Panginoon kasi dinako kami sa lugar na to. Sa panalangin, sinagot niya kami. Maraming salamat. Ako po'y lumalapit sa inyo. Tulungan niyo po kami. Salamat po, God. Salamat po sa istasyon na to, sa T V, sa T V station na to, na naroon sa kanilang mga puso na nakahandang tumulong sa katulad namin.
Mm. Mm.
Aljomer.
Kung nakikinig ka man, nakapanood, nakikita mo to, miss ka na namin. Uwi ka na. Nahirapan na sila na.
Sige, Gianfranco, thank you very much. And uh, Nanay Mirna, huwag po kayong mawawalan ng pag-asa, ha?
Salamat po sa inyo. Salamat po, Bossing. Maraming salamat.
Sige po. Man-
Kami po'y matagal nang nagre-report kahit sa mga vlogger. Lagi ako nagbi-message. Dito po may report din ako sa inyo. Lagi ako nagchat-chat kay Bossing na sana naman po matulungan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong tulong dahil kami natawagan ninyo para makapanawagan.
Sige po, manawagan po kayo.
Al!
And go ahead, and Mama Mirna.
Al, anak! Uwi ka na, anak. Saan ka man naroon? Alam ko ikay mabuting anak at tinuruan kita ng mabuting asal.
Loobin ng Diyos na ikaw ay may nagkukupkop sa iyong mabuting tao rin. Salamat. Lahat ng dumadaan doon sa ating kainan, pinapakain ko basta mga ano, para ang parang pakiramdam ko, ikaw na rin ang pinapakain ko. Kaya anak, alam ko na mabuti rin naman na nagkukupkop sa iyo. Kaya kung sino man po ang kumukupkop sa aming anak, pakibalik naman po ninyo dahil siya ay hindi namin itinakwil. Mahal na mahal namin siya. Siya po ay panganay. Maraming salamat po sa inyo. Sino man po nakakakita, nakaka, nakakabalita doon sa anak namin. Kaya salamat po.
Jovelyn, kinig ka sa tatay mo.
Ah, nak, sana naman nak, kung may asawa ka na or may, ma- may anak ka na, may pamilya ka na, umuwi ka, tatanggapin ka namin. Kasi masakit sa amin, kasi mga kapatid mo, lalong-lalo na yung bunso, hindi ka kilala na ate kasi hindi ka niya nakikita. Sana nak, kung maisip mo pa kami ng mama mo, umuwi ka na. Para magiging okay na tayo, nak.
Mm. Or mag- mag-update lang kung nasaan, di ba?
Kahit magparamdam man lang, ano.
Yun.
Kaya nga sana, Bossing, kahit gano'n man lang sana. Kasi sabi ko nga, yung hayop nga, Bossing, pag uh, ano, uuwi eh. Pero yung anak tuloy, ano, parang sobrang sakit nga sa amin eh.
Anak.
Kasi sobrang pagod na namin hanap ng hanap. Wala man lang kami maano.
Eh,
Ang
Nak, balik ka na, nak. Namiss ka namin. Hindi na ka na makatulog, nak. Sa kakahanap sa'yo, ako, nak, ilang buwan ako wala akong ayos na kain at tulog. Sa kakahanap sa'yo. Minsan inaabot na ako ng hating gabi sa palengke. Hindi kita makikita. Minsan naulanan ako na lagi akong basa pag uwi. Hinahanap kita kung nasaan ka, hanapin. Mahal na mahal kita. Sana nagbalik ka na. Ay, miss na miss ka talaga namin. Kami ng kapatid mo.